Eto mga bok, oh. Ito ang mga nakaraang araw. Ito tumigas na oh. Yan. Tapos ngayon, nag-tap ulit siya oh. Yan. May tumutulo na naman. Tapos ito na naman yung bago. Yan. Pero ito na yung mga tumitigas.
Mm, yan. Parang ano, niyog, buwa ng niyog.
Rubber tree.
Ay, lubi, lubi.
Kumikita ang kabuhayan dito sa Mindanao.
Nya mo ni imong gangking pa mo nang duslitan.
Oh, hingko na na. Kanang dislita na na.
Maganda rin ito kung wala kayong pang ano, yung pangsiga. Pag nag ano kayo, nagpapaitan, naglechon, ito maganda to.
Oh, na. Na naigpadasto ay diha. Panghaling.
Mm.
Pang ano, pang siga. Ano, panay lang yung tulo niya oh.
Mo ni dito.
Ano ba?
Ito dahan to ka Clark.
Dagdag ko di ay.
Hmm.
Mura man lagi bugbog daw.
Ayan.
Yan, dito pa tayo.
Tumasok dala mo saging Cardaba.
Lakad pa tayo. Saan pa tayo? Tayo. May iba tayo ngayon ha.
Sige, ko vlog siya, vlog.
Hindi muna tayo mag ano ng mga langka.
Vlog siya, vlog.
Langka na yan, nakakasawa. Iba naman, rubber tree tayo ngayon.
Ah.
So nakita niyo yan mga bok. Kol, ano yung tawag nito, Kol?
Ah, kaplam.
Kaplam.
Oh.
So, ano yung purpose niya yan, Kol?
Ito ang purpose to na ang kaplam to. Ito ang ginagamit na ginagawa ng tsinilas or mga butas kagaya nito, butas.
Mm, okay.
Ito. Si paagi pa to ng presiso. Pagi ng uh, pabrika, punta to ng pabrika.
Mm.
So ganito yung paraan sa pa ano sa pagtapping. Ito yung
Mm.
Tapping.
tinatawag na knife, handle knife, knife ito ah.
Adel, adel night.
Oh. Ito ang pagpresiso pagtapping. Yan.
Oh.
Ah.
Kita niyo yan mga bok, oh. Yung dagta.
Tagok, tagok, tagok.
Dagta ba yan, Uncle?
Tagok.
Tagok, tagok o dagta. Ayan, oh. Lumabas siya after na itap ng ano, knife.
Wow.
Knife.
Tapos, tutulo yan dito. Tapos, dito, ito, ikot ka dito, my loves, oh. Meron sila ditong ginawang guide.
Spout. Spout ito sa channel.
So, spout naman to.
Ah.
Channel.
Kita nyo, oh.
Oh, dito. Oh.
Dadaan siya dyan, tapos mahulog dito sa, ano, cup.
Hmm. Cup o bagol.
O bagol. Ayan.
Yun.
Oh, yan.
Ayan, tutulo na lang dyan. Tapos, ilang beses ang tayo mag-harvest nito, Uncle?
fifteen days.
fifteen day, every fifteen days mag-harvest tayo.
Oh. Mm.
Sa dami ng rubber tree, Uncle, there, i-walk around mga there.
Mm.
Mm.
Yan. Tapos balik ka dito.
May mga hubog.
Sa sa fifteen days, Uncle, sa da, sa
<laughs>
Ilang kilo?
ganito, sa dami ng rubber tree na to, mga ilang kilo kaya yung ma-harvest mo?
Ilang kilo? Ah, depende.
Usually, estimate,
Ah, usually estimate is three hundred fifty kilos.
three hundred fifty kilos every fifteen days.
Oh. Hmm. three hundred fifty
three hundred fifty kilos every, every fifteen days. Tapos, two times a month, that is, ilagay na lang natin mga seven hundred
kilos.
Mm.
kilos in a month.
Kaya
Magkano ang bentahan?
depende sa presyo sa rubber kasi ang presyo sa rubber ngayon eh Ah, ang per kilo sa bagsakan is thirty. Ya, may ano man dito pumasok na mga buyer, dami mong buyer.
Mhm. Okay.
Um, ang per kilo nila is twenty-seven.
Pag dito na.
Oh, dito.
Pag tayo yung pupunta doon sa bagsakan, thirty pesos.
Pumunta na dito sa bagsakan is thirty K per kilo
So three pesos.
Per kilo. Times seven hundred
Malaki-laki rin yung nababawas.
Times
twenty-one.
seven hundred times three,
twenty-one.
twenty-one thousand
thirty, twenty-one thousand in a month.
a month.
naman.
So kailangan tiyagaan ang
A month lang.
Um, tiga.
pag-ano nito. Pero, yung twenty-one thousand a month yan, depende sa tiyaga nyo, eh syempre, pera yan.
Oh.
Eh kung tutulog-tulog kayo sa pansitan, ay naku, wala kayong perang twenty-one thousand.
Hmm.
Oh.
Diba? O kita nyo, oh, panay lang, ang, da ang dami
Mm.
Hmm, mao na.
oh.
Wow. Oo.
Yan oh. Tapos panay lang yung ano niya, tapos dito na yan malalaglag yan oh. Yan oh, ang dami nang
Kada adlaw gid ka.
Dili mo kuha ni isa ka adlaw.
nalaglag oh.
Kada usa adlaw na biyaan.
Oh, ugma din po sa tapingan.
Mugap. Ugma di patapingan. Sunod adlaw sa.
So siguro.
Uncle, et eto pa uncle, tanong uncle, nak nakita ko dito, kalahati lang yung
Ana.
Oh, half half oh.
ginawa mong ano, kalahati lang.
Hmm. May channel oh.
So ibig sabihin, pag pagdating mo diyan dito, dito ka na naman sa kabila.
Back channel to. Baba, babalik naman agad. Oh, hmm, dito naman sa kabila.
O kita nyo, ang daming,
Ay, okay.
sixty to sixty to fifty years ang rubber.
ang daming yan.
Ang ang abson apton.
Mahuman.
Mama.
Wow!
Doktor kayo.
Mamatay na lang di ay. <laughs>
Mamatay na lang, mamatay na lang ka magtanong-tanong. Sa una kay sa gym ay sa Martinez sa una, dagko kay gumagaw, yung drum gaw ano.
Dako ga. Ang ang lawas?
Hmm.
Dong, kuhay kog laingan dahon dito sa Simpidak dong.
Lasang.
Wow, nice. Tapos may sagingan ka pa, Kol, no? Yeah, yan oh,
Dul.
Andun, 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 andun.
nakikita nyo. Sa kanya pa rin yan. Mm.
Di pa niya dul na.
Laki ng bahay nito. Two story.
Dito, dito sa, dito sa Mindanao, o kahit siguro saan man tayong dako sa Pinas, pag may tiyaga talaga, ibig sabihin may nilaga talaga yan.
<laughs> May nilaga. May papaitan tsaka nilaga.
May papaitan,
<laughs>
Namaw mo gaw?
tapos si Papa, ayan, dahil sa dami ng
Para nagpasala din
Aw.
papaitan na pinakain sa amin, Papa, kita mo pa.
Be, lakaw pa, lakaw.
Ayan, oh.
Ito na oh. Oh, oh,
Luma.
Lakaw ka pa, lakaw.
Ang sarap na naman.
Yung ano.
<laughs> Ha? Rayuma.
Ang ang kandingan ka go.
Dadto kong kandingan oh.
May mga
Akong duha ka toro gipahiraman ako kay daghan naman kayo.
Daw ba ata.
kandingan.
Pa oh.
Abot sa fifteen, twenty ana.
O, sakto sa degaw nga di mayong three hundred pati mong kuan pod sa imong
Ang kanding.
Sabsabon.
Tagbaw naman sila. Buhian mo ni siya mahapon.
Unduta, oy.
Ato ni sa sagingan. Kailangan niya sa sa init.
Ito lang yung kailangan sa init.
O sa init. Okay lang maigo gid sa init ni. Pangitaan na ko ni kuralo lang ako ni. Tangan ko ni three guard guard.
Awa mo, eh, makaila pa na, hangtod nga mubunga na.
Kato nang kuano katong kanaon ba?
Ah.
Oh, laksiton.
Tapos,
Laksito ni.
Ah, dili walay makasulod diri.
oh, arikol.
Kanding ra ang kuan ni.
Tapos, kadali ko ha.
O kanang koralon gigo.
Mhm. Pidak na ako ah.
Hmm.
Mm. <laughs>
Lag na.
Ayan mo,
Mm.
Ay, off cam lang pa.
agdire.
Nara ko ito, oh.
Ito na lang.
Yan, ito pa, oh.
Mm.
Yan, oh, lumalapot na siya, oh.
Piyansahan mo.
Ha?
Piyansahan mo kaon kaon na mo kay di.
Kailangan daw siya maaga.
Ay, kabugna po.
Kaya tanom.
So, ang pag ang pag-tap niya,
Doon ay panilis niya gamay ra ko
Ato may dala nga tagdire.
ito, pag or pag-harvest, dapat uh, hindi pa masyadong mainit para mabilis ang daloy. Uh, tulad niyan, ito nainitan, ito dito daw. Dito na portion nainitan na. So halos hindi na siya dumadaloy dahil nag-aano na, nagka-clog na yung oh, latex niya, oh.
Titigas na. Sticky.
Nagiging sticky na. Yan, oh. So dapat pag-harvest niya wala pang araw.
Ayan, tumigas na oh. Hindi na naman, oh. Lapot na siya.
Sa likod mga bok ay lahat po yan ay rubber tree. Yan, rubber tree. So uh, Mindanaoans are proud na they don't need fertilizer. So ganon po ka-fertilize ang mga lupa nila.
Lagi mo ni kalami sa mga yuta do, lagi.
So as you can see, ito dito, mga rubber tree ito. Yan. Ito, oh. Yan. So isipin nyo, walang fertilizer ina-apply yan. So pero kumikita sila. Yan, oh. Ikutan natin, ikutan, no. Malaki yan. Ito almost three hectares ito, pero yung rubber tree plantation hindi siya ganun ka uh, mga lampas one hectare siguro to kasi uh, yung kalahati doon naman saging naman yan. So ini-export yan sa uh, overseas, yung Dole ang bumibili. Ayan, oh. So yan yung mga rubber tree. Ayan. Hindi lang masyadong makita. Yan, oh, ito sa likod. Ito may na-harvest din dito, oh. Yan. So may pera talaga dito pag matyaga lang, no? May pera sa farming. Ganda ng lupain dito sa Mindanao.
Bot-bot, may direct karga, guys.
So banana Dole plantation ito.
Layo sila nam sinam kanding hindi gid dito.
Meron pa yan sa kabila. Ayan, oh. So hindi na natin yan nilakad dahil sa sobrang laki ng plantasyon.
Ito, guys.
Ayan, oh.
Ito, guys.
Nakabaging yung mga bunga dito, nakabaging pa. Kasi ang ano nito dito ay for export. Nari lang ta?
Eh, ako da.
Hmm.
Ay, ako kay pispan yun, ako pispan.
Ano ba? Mga paring mo kaya.
Ang tao, oh, tara fish pan ay.
Hindi mo ni Overlooking dito babaw ko.
Aming wit.
Hmm.
Ha?
Natangkil siya hindi na na ka para kita ko yun.
Tara.
Ha?
Tara, position order ah. May do. Ano ka lang kanta? Ta, tara.
Wala nang hangin ko ani, sikyo. Doka ka.
Nawa ta ni gul.
Yan ni, gahapon to sikyo gahapon ba?
Oh.
Oh.
So ito yung processing nila dito, tapos dadalhin sa kabilang planta. So dito lahat uh, chine-check yung mga bunga ng saging. Yan. Tapos dito naman sa kabila, kompleto sila. May palaisdaan din. So may fish pond to dito. Nakita nga natin. Ayun oh. Nakita nga natin kanina, ayun oh.
Oh.
Hmm.
Eh. Kapila na to. Oh. Jadi proses eh.
Abi daw, tinapos pa daw.
Oh, ala subangan oh.
So ang masasabi ko sa Mindanao ay pag matyaga lang talaga, sigurado hindi magugutom.
Ani patong. Ade.
Daon ba na no?
Daw na ko, pispan na ko.
Hmm. Ito isda ya tilapia.
Abi ko na daw.
Isda.
Clark. Abi daw.
Ito ang lagaw mga isda.